Oh no!
Hello guys! Ngayon, for today's video, ang gagawin namin ngayon, may challenge kami gagawin. No baby, no, no. Mamaya, mamaya, later, later. May, mayroon kaming gagawin. Ang vlog namin ngayon ay no eating challenge. Ayan. Tingnan natin kung mahaba ang pasensya niya sa pagtiis na huwag kainin to. Huwag muna, mamaya na baby. Sa mga vlog, ayan. Say hi baby.
Hello.
Hmm, ayan, baby ko siya guys. Two years old pa lang siya. Ngayon guys, ito. May cake ako ngayon. Favorite niya kasi tong cake ngayon.
Kaka, ka, kain ko yan.
Ha?
Uubos ko.
Hindi, hindi pa, hindi pa baby. Mamaya pa ha. Kukuha mo, ako magsusubo sa'yo para hindi ka maglalagkit ha. Kukuha muna ako ng tubig doon. Iiwanan ko to guys dito. Titingnan natin kung hindi niya kakainin. Kaya no eating challenge. Ayan. O, wag mo kainin to ha. Iyon yung challenge natin ngayon. O, baby. Mm. Wag, wag kainin to ha. Mamaya pa ha. Kasi may kukunin pa ako doon sa kusina. O, dito muna yan baby ha. O, sit down ka lang dyan. Ako magsusubo sa'yo para hindi ka maglalagkit. O, play-play ka lang dyan ha.
Okay.
O, sige, bye-bye.
Okay.
Diyan ka lang.
Ang sarap pala. Talap. Tikim.
No, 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 no.
Tatap. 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 Yummy.
O, baby, kinain mo ba, baby? Kinain mo ba, baby, yung cake?
No, no.
No? Ay, very good. Ang totoo, kinain mo?
No, no.
Mm. Aka, ah.
Ah.
Ay, wala nga. Tingin ko yung kamay mo. Ang daming icing, oh. Ay.
<laughs> Dali, mama.
Ay, di ba sabi ko, hindi ka nanalo sa challenge.
Hindi na po mauulit ang tadap-tadap po kati eh.
Mata masarap?
Mm po.
O sige.
Kit na lang kita, Mama, para lelo, lewad mo na takin yung cake.
Wow, ang sweet naman ni baby.
Mwah.
O sige, ako magsusubo sa'yo, sabi ko sa'yo, di ba? Kasi kukuha lang ako ng tubig. Ayan guys, hindi siya nakapasa sa challenge namin tong baby ko.
Ah.
O, kiss ang baby. Ang bango ng baby.